So, three varieties of cacao, Criollo, Forastero, and Trinitario. So, ito yung Trinitario, clone ng UF18 galing. So, Trinitario, halos karamihan naman ng cacao natin dito sa Pilipinas, Trinitario. Hybrid po siya ng Forastero at saka Criollo. Doon po nagsimula sa Trinidad. So, combination po siya ng violet saka white. So, nagiging light violet na po yung Trinitario. Ganyan na po yung itsura ng Trinitario, cacao lover. Ito, light violet na po siya. Yung mga violet, galing po yan sa Forastero. Tsaka yung puti, galing sa Criollo. Kaya mayroon siya puti. Ito yung pampasarap, pampabango ng chocolate natin o tableya natin. Ito, nagbibigay rin ng lasa, yung violet. Kaya naging Trinitario. So sa Trinitario, maganda yung pangtableya natin. Parang hindi na natin kailangan yung Criollo kasi may ano na nga siya, o may mga puti-puti na nga siya. May mga white beans na nga siya. Kaya hatiin nyo yung beans ninyo. Titingnan nyo kung anong itsura. Kung may violet, tsaka puti, combination, Trinitario po siya. Kung lahat, violet lahat, yun ang Forastero. Kung lahat naman puti, puti, puti pa rito, puti talaga na walang violet lahat, siguro may nasali na isa lang na violet, yun ang ano, Criollo. So, kailangan pa rin natin ng ano, DNA test. So, yun, cacao lover.